Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Nandito tayo ngayon sa tabi ng Dagat ng Galilea, isa sa mga pinakamisteryoso at pinakakapanapanabik na lugar sa Biblia. Ngayon, malalaman natin ang tungkol sa mga bangka at buhay sa Dagat ng Galilea. Kung ano ito ngayon, at kung ano rin ito dalawang libong taon na ang nakalipas. Sumama rin kayo sa amin na maglayag sa mga tubig ng Dagat ng Galilea kasama si Daniel Carmel, na isang Mesyanikong Hudyo na magkukwento ng kanyang buhay. Kaya kung handa na kayo, magsimula na tayo. Magsisimula tayo ng ating araw sa tabi ng Dagat ng Galilea, sa isang lugar na tinatawag na Ginosar o sa Portuges, Genezaré. At dito makikita natin kung ano ang itsura ng mga bangka ng mga mangingisda dalawang libong taon na ang nakalipas. Kung dumating tayo dito sa Dagat ng Galilea, dalawang libong taon na ang nakalipas, makikita natin ang daan-daang bangka araw-araw na pumapalaot sa dagat. Ito ang mga bangka ng mga mangingisda, halimbawa, ang bangka ni Pedro. Pero ang mga bangkang ito, hindi sila tumagal hanggang sa kasalukuyan. Bakit? Una, dahil sa materyales na ginamit sa paggawa ng mga ito. Kahoy ang gamit nila. Pero higit sa lahat, dahil mismo sa lawa ng Galilea na tubig tabang, at ang tubig tabang ay nagpapabilis ng pagkabulok ng kahoy. Dahil dito, alam natin ang itsura ng mga bangka salamat sa mga ilustrasyon, mosaics, at guhit mula noon na nakaligtas. Pero magbabago ang lahat noong taong isang libo siyam na raan walumpu't anim ng dalawang magkapatid na nakatira dito sa tabi ng lawa ng Galilea ay naglalaro sa tabing dagat. At sa buhangin, nakakita sila ng kaunting kahoy at mga pako. At napagtanto nila na may natagpuan silang isang bagay na luma, na nakatagpo sila ng isang arkeolohikal na kayamanan. Tinawag nila ang ministry ng mga sinaunang bagay at sinimulan ang paghuhukay. At ano kaya ang kanilang matatagpuan? Ang nag-iisang bangka mula sa panahon ni Jesus na nakaligtas. At nandito siya sa tabi natin. Tara, sabay nating kilalanin siya. Pero ang misyon na iligtas ang bangkang ito mula sa ilalim ng Dagat ng Galilea at dalhin ito sa museo, kung saan ninyo siya makikita ngayon, ay hindi naging madaling misyon. Bakit? Ang bangka ay nasa ilalim ng tubig, at noong sinimulan nilang ilabas ito mula sa tubig, ang pagdikit ng kahoy sa hangin ay naging dahilan para maging pulbos ang kahoy. Kaya habang nilalabas nila ang bangka, unti-unti itong nagkakalas. Naintindihan nilang hindi nila pwedeng ilabas ang bangka sa tubig, pero paano nila ito gagawin kung hindi naman pwedeng alisin?
Kumuha sila at gumawa ng solusyon. Isang kemikal na solusyon, isang bula. Kaunti nilang inilalabas ang bangka at nilalagyan nila ito ng bula. Inilalabas nila ang bangka, nilalagyan ng bula. Isang napakaingat at napakatagal na proseso. At pagkatapos nilang takpan ang buong bangka, sa loob at labas ng bula na ito, sa kanila pinanlalayag ang bangka. At ang bangkang ito ay muling nakapaglayag matapos ang dalawang libong taon. At pagkatapos, inilagay ito sa isang pool na may mga materyales para sa konserbasyon sa loob ng labing apat na taon. At sa wakas, matapos ang labing apat na taon, maaari na itong alisin at dalhin dito sa museyong ito. At titingnan natin ito ngayon ng malapitan. Isang bagay na kakaiba talaga sa bangkang ito ay hindi lang ito gawa sa isa o dalawang uri ng kahoy, kundi sa kabuuan labindalawa. Labindalawang uri ng kahoy ang pinagsama-sama para mabuo ang bangka. Anong uri ng kahoy ang nandito? May ilan sa mga pinakamahalagang kahoy mula sa lupain ng Israel. Nandito ang Klil Hachoresh, na tinatawag nating puno ni Judas. May mga piraso nito na gawa sa alfaroba. May mga piraso rin na gawa sa sedro, tulad ng sedro ng Lebanon. Ito rin ang parehong kahoy na ginamit sa pagtatayo ng templo sa Jerusalem. Kaya lahat ng mga uri ng kahoy na ito ay pinagsama-sama para mabuo ang ating bangka. Makikita natin kung ano ang itsura ng bangkang ito dalawang libong taon na ang nakalipas. At ito ay talagang isang natatanging arkeolohikal na tuklas na tumutulong sa atin na makakonekta sa panahon ni Jesus. Pero mga kaibigan, pumunta tayo dito ngayon para makita ang bangkang ito, pero para maglayag din sa dagat ng Galilea. At ang bangkang ito ay hindi na pwedeng gamitin sa paglalayag ngayon. Kaya ngayon, pupunta tayo sa gilid ng lawa at sasakay tayo sa ating bangka at maglalakbay tayo papunta sa laot. Tara na! Nakarating na tayo sa lungsod ng Tiberias at pupunta na tayo ngayon sa pier para sumakay sa isang bangkang gawa sa kahoy at mamasyal. Batiin niyo rin ang tatay ko.
Kamusta mga kaibigan?
Kasama natin siya ngayon at tumutulong sa pagre-record, kaya siya
Kung may mali sa recording, ako ang sisihin ninyo.
walang kahit anong palpak. Ang tatay ko ay sobrang galing na cameraman, pero punta na tayo sa mahalaga, tara na sa bangka. Sa likuran, nakikita na natin ang mga nakaparadang bangkang kahoy. Tingnan nyo, ang saya, may batang lalaki dito na nangingisda. Sa buong baybayin, karaniwan talagang makakita ng mga mangingisda dito na may mga pamingwit, sinasamantala rin ang dagat ng Galilea. At doon sa malayo, makikita nyo ang isang maliit na bangkang kahoy na paparating. Yun ang bangka ni Daniel, na aakyatin din natin maya-maya.
Nasa bangka na kami at hahayaan muna natin si Daniel na maglayag ng kaunti papunta sa laot. At tayo, sa ilang sandali lang, kakausapin na natin siya at pakikinggan ang kanyang patotoo. Samantalahin din natin ang pagkakataon para makita ang magandang tanawin. Dumating na tayo ngayon sa bangka ni Daniel. Isa siyang Mesyanikong Hudyo at may napaka-interesanteng kwento na ibabahagi sa atin dito sa Dagat ng Galilea. Kaya, Shalom Daniel.
Shalom, shalom, shalom. Ako si Daniel Carmel, isa akong Hudyo na naniniwala kay Jesus ng Galilea. Ako rin ang may-ari ng Halel Kinneret, ang nag-iisang kumpanyang bangka sa dagat ng Galilea na pag-aari ng mga nananampalataya. Pumunta ako sa Galilea para hanapin ang tunay kong ina. Unang beses ko siyang nakita nung ako'y dalawampu't walong taong gulang, inampon ako at lumaki sa Haifa kasama ang mga umampon sa akin na siyang naging malaking biyaya sa buhay ko. Binuksan ko ang folder ng pag-aampon sa edad na dalawampu't walo at dito ko nahanap ang aking ina. Natagpuan ko rin ang apat ko pang kapatid. Makalipas ang isang taon, nilisan ko ang Haifa at dito na tumira sa tabi ng dagat ng Galilea. Noong panahong iyon, kapitana ako ng bangka sa pantalan ng Haifa gamit ang tugboat at pagdating ko rito, naghahanap ako ng trabaho sa dagat. Ang tanging trabahong nahanap ko ay dito sa ganitong uri ng bangkang gawa sa kahoy. Nagsisilbi sa lahat ng naniniwalang mula sa ibang bansa para sundan ang yapak ni Jesus. Mula sa unang araw, araw-araw akong na-expose sa salita ng Diyos. Maraming tao ang nagkwento sa akin tungkol kay Jesus at higit sa lahat, naramdaman ko ang presensya ng Espiritu Santo. Limang taon mula nang dumating ako rito, nagising akong mahal na mahal si Jesus. Pagkatapos, inilagay ng Panginoon sa puso ko na isalin ang papuri sa Hebreo dahil ito ang wika ni Jesus. At pagkatapos, nagsimula akong magpuri kasama ang mga grupo sa mga bangka. Noong mga panahong iyon, hindi akin ang mga bangka, nagtatrabaho ako para sa isa sa mga kumpanya. Noong dalawang libo't pito, pinagpala ako ng Panginoon ng sarili kong mga bangka. May dalawang bangka, ah, pananampalataya at pag-asa. Nanalangin akong magkaroon ng bangkang pag-ibig na siyang magiging pinakamalaki. Ang buod ng aking patotoo ay ito. Pumunta ako sa Galilea para hanapin ang aking ina at natagpuan ko ang aking ama.
Sa Dagat ng Galilea, maraming mga kwento sa Biblia ang naganap at ito ay tinatawag sa iba't ibang mga pangalan. Sa Hebreo, ito ay Kinneret, pero sa Portuges, nakikita natin sa Biblia bilang Dagat ng Tiberias, Dagat ng Genesaret, O bilang Dagat ng Galilea, na siyang pinakakilalang pangalan. Ang hindi alam ng karamihan ay ang Dagat ng Galilea. Sa totoo lang, ay nasa dalawang daan at sampung metro sa ibaba ng antas ng dagat. Dito rin sa dagat na ito, naganap ang mga milagrosong huli ng isda. At nakakatuwang makita na ang Dagat ng Galilea ay isa pa ring lugar ng pangingisda hanggang ngayon. Kaya kung magigising kayo ng maaga, makikita nyo rin ang mga bangka ng mangingisda na papunta at pabalik sa dagat. Iba pang mga kwento sa Bibliya na naganap dito ay noong naglakad si Jesus sa ibabaw ng tubig. At pati na rin noong pinatigil niya ang bagyo at ang paglalayag dito sa isang napakatahimik na araw, minsan mahirap isipin na nagiging mabagsik din ang dagat na ito. Pero oo, nangyayari talaga. Pero ngayon, samantalahin natin ang napakagandang tanawin na ito. Bakit nga ba? Dahil kakaunti lang ang nabago rito mula pa noong panahon ni Jesus. Kaya, ang tanawin na nakikita natin ngayon ay halos kapareho ng nakikita rito dalawang libong taon na ang nakalipas. At ang buong lugar na ito sa paligid ng Dagat ng Galilea ay ang lugar ng ministeryo ni Jesus. At ito rin ang lugar na nakasaksi ng pinakamaraming himala niya. Dito, malapit matatagpuan ang Kefar Naum, ang lugar ng pagpaparami ng tinapay at isda, ang lungsod ng Madalena, ang bundok ng mga pagpapala, Gedara at marami pang iba. Gusto kong tawagin si Daniel na siya ngayong nagpapatakbo ng bangka. Nandoon siya sa kabila. Pero gusto ko siyang tawagin para magpuri at umawit dito. At gagawin niya ito sa Hebreo at sa Portuges.
Dumarating siyang tumatalon sa mga bundok ng Jerusalem. Ako ang iyong kasintahang babae na sabik na naghihintay sa iyo para sumayaw.
Hallelujah ba? Yeshua? Yeshua. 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 Dumarating siyang tumatalon sa bundok ng Jerusalem. Ako ang iyong kasintahang umibig sa iyo. Hinihintay kitang makasayaw. Yeshua, Yeshua ang Mesiyas. Pagpalain kayo ng Diyos at Shalom. Umaasa akong makita kayong lahat dito. Sa ating mga bangka, nagpupuri kay Jesus sa gitna ng dagat ng Galilea. Amen.
At dito, sa tabing dagat ng Galilea, sa lugar na ito kung saan napakaraming kwento sa Bibliya ang naganap. Magpapaalam na ako, pero bago iyon, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like sa channel. Isang malaking halik mula dito sa Galilea at hanggang sa muli.